Sigaw ng mga fans sa home court ng Denver Nuggets, Anthony Edwards para sa M V P. Muli na naman ngang pinangunahan ni Anthony Edwards ang Minnesota Timberwolves nang talunin nila ang defending champion na Denver Nuggets sa Game two ng Western Conference Semifinals nitong Martes sa score na one hundred six eighty at nakuha na nila ang two zero na kalamangan sa serye. Nagtapos siya na may twenty-seven points at nakarinig pa siya ng sigawan ng M V P para sa kanya sa Ball Arena sa mismong tahanan ng Nuggets. Narito at pakinggan natin.
And the exits, they're beginning to leave here in a twenty-five point game and under six to go, Edwards.
Pinahirapan agad ng Timberwolves ang Nuggets sa pasimula pa lang ng game na kahit na ba na hindi nakapaglaro ang kanilang starting center na si Rudy Gobert dahil naiwan ito sa Minnesota dahil nung Lunes nga ay ipinanganak ng kanyang asawa ang kanilang anak na lalaki at kailangan na nandun muna siya sa kanyang asawa kaya't hindi siya nakapaglaro. Pero kahit na ba na wala si Gobert, di na kinailangan pa ng kanilang team na nandun pa siya sa game dahil nagawa naman nilang talunin ang Nuggets dahil sa kanilang malakas na depensa na nasikil nila ang opensa ng Nuggets na ang score nila ay umabot lamang ng eighty points. Tambak ang Nuggets pagsapit ng break sa score na sixty-one thirty-five at ang twenty-nine points na kalamangan na iyon ng Wolves sa kanila ay ang pinakamalaking kalamangan na na nagawa ng kanilang nakalaban sa playoffs sa kanilang tahanan sa kasaysayan ng kanilang prangkisa. Pagkatapos ng tatlong quarters, tangan na ng Timberwolves ang eighty-two sixty na kalamangan sa game at nagtuloy-tuloy na nga iyon hanggang sa pagtatapos. Patuloy pa rin niyang ipinamamalas ni Edwards na siya ay isa sa pinakamagaling na batang player ngayon sa N B A, na habang ang lahat ng mga N B A players ay inihahalin tulad sa mga nauna sa kanila, si Edwards naman ay ikinukumpara wala nang iba kundi kay Michael Jordan. Halos may pagkakaparehas nga kasi itong si Edwards nung nagsisimula pa lang ang karir ni Jordan sa Chicago Bulls at napatunayan niya ito dahil na rin sa nagagawa niya ngayon sa playoffs. Pero para kay Edwards, hindi raw niya masyadong pinagtutuunan ng pansin ang ginagawang comparison sa kanya kay Jordan, na habang ang lahat ay gusto siyang tawaging makabagong Michael Jordan, pero para sa kanya, gusto na raw niyang matigil ang ganitong klaseng usapin dahil si Jordan daw ay greatest of all time at di raw siya karapat-dapat na maikumpara dito. At habang hindi pa nga naabot ni Edwards ang level ni Michael Jordan, subalit ang kanyang team ay lumalakas na, na dapat nang kilalanin at katakutan ngayon sa playoffs. Marami pa ngang serye ang dapat na laruin, subalit ngayon ay inilalagay na ng Minnesota ang Denver sa bingit ng pagkalaglag sa playoffs. At ngayon nalubog na ang Nuggets sa two zero na kalamangan sa kanila ng Timberwolves at lilipat na ang serye sa tahanan ng Minnesota. Hindi pa nga rin kinakikitaan ng abilidad ang Denver na may magagawa nga silang pangontra sa depensang idinidepensa sa kanila ng Timberwolves. Ang Game three ng kanilang sagupaan ay magaganap sa darating na Sabado sa tahanan naman ng Minnesota Timberwolves.